Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, susuriin natin ang `truthy` at `falsy` sa Python. Maaari nating suriin gamit ang aktwal na code kung sa anong mga kaso ang isang bagay ay tinataya bilang `truthy` o `falsy`. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa Python, ang mga bagay na sinusuri sa mga conditional expression ay itinuturing na true o false. Ang `truthy` ay tumutukoy sa mga bagay na tinataya bilang true, at ang `falsy` ay tumutukoy sa mga bagay na tinataya bilang false. Ang mga pagtayang ito ay madalas ginagamit sa mga conditional branch gaya ng mga if statement o while loop. Gayun din, ang `bool` na function ay tumatanggap ng anumang object at ibinabalik ang boolean value nito. Sa Python, ang mga sumusunod na object ay itinuturing na falsy. False. None. Mga numerical na halaga ng zero. Mga walang lamang sequence type, tulad ng walang lamang list, tuple, o string. Walang laman na diksyonaryo. Walang laman na set. Ang mga bagay na ito ay itinuturing bilang falsy kapag ginamit sa kondisyon ng isang if na pahayag. Halimbawa, maaari kang magsulat ng code na ganito. Sa code na ito, ang listahan na ay walang laman kaya ito ay itinuturing bilang falsy, at ang pahayag na print ay natupad. Ang mga object na hindi itinuturing na falsy ay itinuturing na `truthy`. Ang mga object na itinuturing na `truthy` ay magreresulta bilang true kapag ginamit sa kondisyon ng isang if na statement. Halimbawa, maaari kang magsulat ng code na ganito. Sa code sa itaas, dahil ang listahan, isa, dalawa, tatlo, ay hindi walang laman, ito ay itinuturing na `truthy`, at ang print na statement ay isinasagawa. Maaari mong alamin ang boolean value ng mga object gamit ang `bool` na function.
Ipinapakita ng code na ito kung paano sinusuri ang truth value ng iba't ibang halaga. Halimbawa, ang numerong zero at ang walang laman na string ay itinuturing na false, habang ang isang espasyo o ang string na zero ay itinuturing na true. Sa pamamagitan ng paggamit ng truthy at falsy, mas maikling at mas madaling maunawaan ang pagsulat ng code. Partikular, ang mga pahayag na if ay maaaring suriin ng walang tiyak na paghahambing upang gawing mas maikli. Halimbawa, ang dalawang code sa ibaba ay pareho ng pag-uugali, ngunit ang una ay mas maikli. Sa halimbawa sa itaas, makikita mo na ang may salungguhit list ay itinuturing bilang truthy, hangga't ito ay hindi walang laman na listahan, na nag-aalis ng pangangailangan para sa tiyak na paghahambing. Sa pamamagitan ng mahusay na paggamit ng mga konsepto ng truthy at falsy, maaari mong mapabuti ang pagbabasa at kahusayan ng code. Ang mga ito ay partikular na kapaki-pakinabang sa pagtatakda ng mga default na halaga, pag-check ng bisa ng mga variable, at beripikasyon ng input. Halimbawa, kung inaasahan mong maipasa bilang arguments ang none o isang walang laman na listahan, maaari kang magsulat ng code na ganito. Sa code na ito, kung ang data ay none, isang walang lamang listahan, ang itinatalaga bilang default na halaga. Sa ganitong paraan, ang paggamit ng truthy at falsy ay nagbibigay daan sa iyo na magtakda ng default na mga halaga ng maikli. Gayunpaman, bagaman ang code na gumagamit ng mga truthy at falsy na value ay maikli at maginhawa, dapat tandaan na maaari itong magdulot ng hindi inaasahang pag-uugali. Halimbawa, sa code na ito, hindi lang kapag ang data ay none, kundi pati na rin kapag ito ay anumang value na nai-evaluate bilang false, tulad ng walang lamang string o zero, ito ay papalitan ng default na walang lamang listahan. Para sa kadahilanang ito, kapag kinakailangan ng mas mahigpit na kondisyon, gaya ng pag-initialize lamang kung ang value ay none, inirerekomenda na gumamit ng malinaw na kondisyon gaya ng value is none. Depende sa sitwasyon, mahalagang magdisenyo ng code na balanse ang pagiging maikli at ang pagiging mahigpit.
Sa code na ito, ang data ay sisimulang gawing walang laman na listahan lamang kung ito ay none, habang ang ibang mga falsy na halaga gaya ng zero ay iniiwan na ganoon lang. Kahit sa sarili mong mga klase, maaari mong kontrolin ang Boolean value ng isang instance sa pamamagitan ng pagdeklara ng bool o len. Sa code na ito, ang len na method ay nagiging dahilan upang ang container ay i-evaluate bilang false kapag ito ay walang laman, at true naman kapag may laman ito. Ang mga konsepto ng truthy at falsy sa Python ay napakahalaga sa pagsusulat ng maiiksi at lohikal na conditional expressions at sa paggawa ng mas madaling maintindihan na code. Ang pag-unawa at tamang paggamit ng mga ito ay maaaring lubos na mapabuti ang kakayahang mabasa at pagiging mahusay ng code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.